Ipinagdiriwang ngayong araw ang pista ni San Bernardo, huwaran ng tunay at tapat na debosyon sa mahal na Birhen. Ang banal na monghe at doktor ng simbahan, ang may akda ng pamosong dasal kay Maria, ang Memorare. Mula sa mayamang angkan si San Bernardo. Noong kanyang kabataan, ipinadala siya sa Chantilly, Pransya para sa kanyang edukasyon. Maaga siyang naulila sa mga magulang. Sa edad na labing-walo, nabighani si San Bernardo na pumasok sa monasteryo ng mga mongheng Cistercians. Gayunman, mahigpit siyang pinigilan ng mga kapatid at kaibigan. Sa huli, nagwagi siya sa kanyang balak. Pumasok si San Bernardo sa monasteryo ng Citeaux na sentro ng kongregasyon ng mga Cistercians. Taong eleven fourteen, nang magsimula siyang mamuhay bilang tapat na ermano sa nasabing institusyon. Noong panahong iyon, dumami at lumobo ang mga may nais magmonghe at mongha. Kaya't napilitan si San Bernardo at kanyang mga kasamahan na magtayo pa ng mga bagong sentro bilang extension ng kanilang kumbento sa ibang lugar. Di kalaunan nahirang si San Bernardo bilang abad at masigasig na nagtrabaho sa pagtatayo ng mga monasteryo sa Pransya at Portugal. Sa biyaya ng Panginoon, lubhang naging matagumpay ang kanyang mga proyekto. Naging abala ang pinagpalang abad sa pakikipagtunggali sa mga erehe noong panahong iyon. Sa mga panahong iyon, dahil sa kanyang kabanalan at angking talino, hinirang siyang tagapayo ng mga hari at mga Santo Papa. Sa edad na setenta y dos, pumanaw ang lubos na iginagalang na abad. Buong buhay ni San Bernardo ay saksi sa pagiging tapat niyang deboto sa mahal na Birhen na nagsilbing kanyang gabay at lakas sa lahat ng pinagdaanan. Narito sa wakas ang pamosong panalangin ni San Bernardo kay Maria na lubos na minahal ng mga Kristiyano. Alalahanin mo, mapagbigay loob na Birheng Maria, na kailanman ay hindi narinig na may dumulog sa iyong pagpapaampon, na lumuhod sa iyong tulong o humingi ng iyong pamagitan na napabayaan. Taglay ang pag-asang ito, ako'y sumasamo sa iyo, O Birhen ng mga Birhen at aking Ina. Amen.